Sa ilalim ng mga bituin, mga kwento natin ay lilipad din, laging handa.
SPARkada ang kasama.
Laughter and joy, walang katumbas na saya.
Tara na,
SPARkada, mag-camping tayo. Halika sa kalikasan, ating ligaya. Tara na, SPARkada.
Ayan na guys. Woo! So welcome Bicolandia! Nandito na kami sa Bicol.
Sa gubat, sa tabing ilog, pagtawa'y parang apoy na bumubukso. Kasama mo kami
Ano boss? Kaya pa boss?
SPARkada palagi.
Pa boss?
kahit saan, basta't sama-sama lagi. Tara na, SPARkada, mag-camping tayo. Halika sa kalikasan, ating ligaya. Tara na, SPARkada.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
She hums a tune I've never heard in languages I can't.
Ba, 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 pandesal.
Ang sarap na nilubaksan.
Okay lang naman.
Hindi naman. Nakamute naman siya eh. Ay, nakamute.
Sabi.
Pwede may nakamute. Ano kuya Nel?
Mm.
Tapos ilalagay niya na lang yun na.
Hello, sky.
I-edit niya na lang. Aroy, ang mga kalabaw. Ah, hanggang dito na lang pala.
Aroy.
Aroy.
Ano mga ano pala si Paris na nayo pala. Aroy.
Dito naman po kami. Back to Back to river. Ay, puto madulas.
Dito na lang daw pala lalangoy.
Ay, ay, ito pala, akin na. Baso. Ay, naroon pala, dito ang magandang daanan.
Malalim? Malakas? Ah.
Palagay ko na ng mababaw lang doon.
Malakas. Kay ano pala to eh? Yung kuya.
Pare, oo.
Uh.
Ito naman natin.
Mm.
Kanyang lugar natin.
Pagka, kuwan, ang dami niya naliligo. Pare, saan bang malapit-lapit na tindahan? Ano bibili mo? Bibili ko? Dito? Ay, ano bibili mo? Bibili lang po ng ano. Kilo. Di po, may ilaw lang. Hi, vlog.
<laughs>
Welcome to my vlog.
Sino daw pwedeng mag ano, magkatay?
Ha?
Oo nga. Sabi niya.
<laughs>
Oo nga, sir, pulutan daw.
Ha?
Pulutan.
Ba, huli na kayo.
Sabi ko madali. Sabi ko madali lang balatan yan.
Parang yan.
Babalatan lang. Dami oh.
Pabili na lang tayo ng ano, ng ano, kulang yung binili natin.
Ano ka mong isa?
Hindi. Saan galing yan?
Hingi namin kay tatay.
Doon, kay ano, parang uncle.
Panlagay daw sana, sana to sa dinuguan.
Ubus nga, yung langka, pato,
Kompleto yun.
Nakalimutan. Mm.
manok.
Hingi kayo doon. Hingi kayo doon.
Ano? Munti lang.
Iyan, bigyan mo sila.
Tabang yung pinya.
Ah.
Hindi ko naman kasi makuha eh.
Tabang.
Oh, kagat, kagat, kagatin mo. Kagat. Ako na, kagat. Ako na. Kagat. Ay, Liam! Ayan. Liam.
Saan ka nag-O J T?
Kuya Liam!
Saan ka nag-O J T?
Sa Inter Island po, sa Santa Clara.
Clara, nagbayad ka?
Bam, bye-bye!
Ah, walang bayad?
Libre po kami doon.
Saan ka nag-
Mamaya maubos yung pato.
Hmm, sarap sana ng inuha.
Kasi naman
Ay, na, ay, na pala si Aki.
Ano yun?
Dumating pala si Aki.
Ano mang
Yung kinasal. Awa ni ate mami mo.
Madulas ha? Madulas, madulas.
Paa lang, paa. Lia, paa lang!
Liya, madulas.
Bawal, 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 bawal. Bawal, eh, sakit doon. Sakit ha? Oh, sakit.
Ganyan lang yan. Ganyan lang ang lalim yan. Diretso mo na ng kan. Maliligo ka ba hindi? Ha?
Maligo yan.
Tak, ano kayo pang maligo? Pantay mo lang. Para ibang gamit, maibaba na. Kasi ano, bababa. Ito. Oh, diyan mo na rin. Pantala, palaban niya sa mga...
Ayos na, eksakto lang yung lamisa sa tubig ah.
Yan.
Ay, putik na yan. Pagkaayos ka talaga. Magkakaayos ka talaga, oh. Oh, ano? Ilabas ang alak.
Ito yung bangko niya.
Oh, ilabas ang alak, oh.
Okay dyan, okay dyan. Oh. Kaya ito po ano?
Huwag Ken! Ken, huwag! Ay! Huwag dito, huwag!
Huwag kayo dyan, Ken. Ken.
Nanya tayo sa ilalim.
Alin?
Isang bangko. Ah, laro, laro.
Kikiliday!
Ken, aras dyan, huwag dyan. Aras dyan, aras dyan.
Huwag na tayo dito.
Dito, dito kayo, dito lang kayo.
Ken, Ken, masira yan.
Yan.
Ngayon natin bababa isa.
Buksan na natin.
Bababa natin dito.
Ala, yaray ka! Aray ko!
Nailagay yung baso.
Ala, malalim na dun, oh!
Yan.
Na si Kuya.
Uh, lamig. Ay na.
Parang yelo tubig ay.
Parang yelo. Ang lamig.
Babaw man dyan. Doon ang malalim. Babaw pa dyan.
Oh, tingnan natin.
Okay. Ay, Nel. Pwede kang ilagay natin sa may gitna yan kasi may bato dyan. Para maupuan pa.
Daddy?
Uy, malalim na dito.
May yakad dyan eh.
Yari ka.
Go!
Tingnan mo, Ken.
Pati na tayo.
Talaga ko napapadala na rin.
Ken, Ken. Tingnan mo.
Be, be, be.
Ay, tapa tayo ng Pare, dagdagan mo ang kwan.
May boat na ako.
Ang baso, pare. Dagdagan mo ang baso na para sa tubig.
Hey, may boat.
Oh, ikaw muna. Ah, ako muna.
Eh, mamaya pa, wala pang tubig.
Kabalot, pulutan. Yo, masarap na pulutan.
Kablag.
Ito, oh.
Ah, naglilinis ko yung mga babae ng bawang.
Lamig! Ang lamig, Papa.
Ay, wait lang. Diyan ako.
Masama Ha?
Mainit ito eh.
Pinagawang ko ng tubig. Ang pagula, baga. Tayo tubig.
Ano kasi dito eh? Sentro. Talaga sa
Kami go ba? Let's go there.
Doy!
Ah! Ay, nanginginig ang katawan ko.
Kuya Sopa!
Ang lamig eh.
Ha?
Sobrang lamig. Kuya, oh, teka, sa'yo lang ko.
Babaw lang yan.
Ah, ang hirap pag may nahila.
Uy, box!
Oh! Landa. Kala ko nadulas na naman yung bata. Nel, pati ba tayo pare?
Diyan ka lang ah.
Bakit mo nga tinulak, Bok? Bakit talaga si Bok ay tinulak? Bakit mo nga Kuya Bok tinulak?
Pulutan, no?
Tabuldo! Tabuldo! What's your name?
Kuya Bok, kita brief mo. Bakit?
Mamaya, may tingnan naman ang lalim yan.
Ay, dirty face.
Ano sa princess?
Punta mo na ikaw kay Papa mo. Magkagay lang. Dito, dali.
Ito.
Oh, humawak ka, malunod ka dyan. Humawak ka dyan sa lamisa.
Ako wala ka na lang bigla, ha?
Madulas ka, madulas.
Ken, Ken, huwag kayo dyan dyan, oh. Baka maano yung lamisa, oh.
Na, tagilid na lamisa natin. No.
Shh, huwag kayo maglaro dyan.
Dito kayo maglaro.
O yun doon, kay, kay, kay.
Okay, sa gitna. May bato dyan ha. Apatan yung gitna na yan.
Lian, abangan mo sila ha, abangan mo.
Mga bato yan. Apa, apat yung gitna.
Three, four, one, go!
Led, dumito ka!
Oh, tubig oh! Tubig!
Mabali ikaw.
Mabali itong puno natin ay. Tayo madisgrasya.
Babagsakan tayo yan.
Ay! Hoy! Huwag niyo hilahin ito mo ng kahoy oh! Di- Dito pala yun ang gabok na! Putol na! Putol na pala! May kita kita, putol na nakasabit lang pala doon sa mga bagay.
Ang sarap ng tagay mo na pagkakataon. Kaya huwag mong bitaw. Oo nga po.
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Isa-isa lang.
Nakakasabit ng kaya sa bagay.
Lamig?
Huwag mga away. Lagi ko may ha?
Oh, banlat ang nasa taas. Nag-inspeksyon ba ako doon sa likod ng elementary?
Tumugan ng kalabaw.
Wala na yun. Ako nag-inspeksyon doon. Lupa nito yun. Hindi ko na matanda po sino may-ari nun. Trabaho ko nung araw sa Landbank.
More gas.
Talagang ano ng mga magkukupra yung ano. Sa apa papunta sa ilog nagkantaihan din.
Taas, puro banlat.
Kaya kung may naririnig mo sa babae, hindi na niya naabot. Hapag, hapag naman namin sa kahit ganito kalalim ay sa baha ay kami namin ng ikot. Doon kami nahuli.
Go fishing, go fishing.
Ganito kalalim ang baha.
Bilang ko man yan, pagka umaga nagbababa ko, bilang ko lang yan.
Pinuntahan namin sa ano.
Dali naman tonto ngayon. Mga ano yan.
Tapos na nakalipad ay. Gilid dito ng mga kasama ko.
Tuwa sa tubig yan eh.
Wala nang manghihingi sa akin ng panabong kasi yung mga inay dyan, sinasampa ng kabir.
Siya, siya.
Kaya yung mga gandang klase dyan, wala na.
Natira lang ay nasa three hundred.
Nakasampahan na ng kabir ay.
Kung, kung magsasabong ka, ang dami mong alagain dyan. Ang ganda na.
Naubos yung maganda ko rito. Kaya kaya kuha mga pisa namin.
Kanaingi.
Oo, eh. Wala, eh, di ba ako nagsasabong? Eh, nakita na yung sinasampa ng kabir. Wala ba nagtigil naman
Ayaw na.
Bakit kay mama mo?
Pag talaga pansabong, hindi talaga yun.
Kaya ba magsasabong?
Magandang klase yung mga kwan ko dyan eh. Mga unang nilabas.
Ay ngayon ay ano na, pinalitan na niya, lalaki na. <laughs> Saber na.
Underby na.
Malay mo naman na putang na mahusay pansabong kabir sa lapad ng paa niya na eh.
Paunahan tayo na. Akulay! Si Samsam marunong maglakad sa tubig.
Samsam nga, nakapunta dito eh. Akala ko naman kagabi, nag-uwi si Damunyor. Puta pala, nakaya sa kabilang bahay.
Ah. Doon sa ano.
Eh, ngayon naman, birthday ng anak ni Uning, yung lalaki.
Ay, naroon doon.
Sama naman. Eh, kaya si Charita naman, sabi ko bukas ka na umuwi. Sila mama naman, pauwi na ng dait. Wala nga taros dait. Mahirap din iwanan yung bahay sa dait.
Where?
Bahay, bahay tayo. Bahay nyo. Bayan.
Wow.
Panganiban ako.
Big fish.
May bahay sila sa dait.
Sino ba naka ano dito? Naka-stay?
Ako. Ay, walay kami dalawa ni Commander.
Nasa dait.
Kuya Jun. Ah, pakanggano Pagka wala na kaming supply ni Damonyo, mapadait ako.
Ano, Ken?
Tuwa mga bata.
Pabalikin dito.
Tuwan, tuwa mga bata.
Maraminig na yan.
Pag summer, balik kayo.
Pag ano.
Ulit, ulit!
Makyat ka muna doon, oh, Clark.
Tikto! Para malakas ang lagabong mo. Ba't mo na lang? Kaya si Daddy, sabi si Daddy. Sabi.
Ganda lang to niyan. Ikot mo yung baging. Ah, magtibay. Diyan, sabay tayo, taas ka.
Under the moonlight, we find our way, holding hands as the music plays. Every heartbeat in perfect time. With you, my love, my endless run. No more shadows, no goodbyes. In your arms, I'm alive. You're the melody inside my soul, a song of love that makes me whole. Through every moment, near or far, you're the music of my heart. You're the music of my heart. When the rain falls, you bring me light. You chase the dark with your endless smile. Every whisper, a sweet embrace. With you I'm safe in every space. No more shadows, no goodbyes. In your arms, I'm alive. You're the melody inside my soul, a song of love that makes me whole. Through every moment, near or far, you're the music of my heart. You're the music of my heart. No mountain high, no river wide could You from my life. You're my reason, you're my flame. With you I'll never be the same. You're the melody inside my soul, a song of love that makes me whole.